Everyone, it's me again, Kuya Daniel, and meron ako napanood na podcast, no? Interview with a university president. So, nabigyan ko ng panahon na makapanood ako nung gan- napanoorin yon. Okay, may mga natutunan naman tayo doon na talagang ah, kapag hindi mo tsinaga yung isang bagay, ah, hindi mo mararating yung rurok ng iyong tagumpay. Okay? Pero, meron na akong gustong punahin doon, no? Pero wala akong magagawa eh. Ah, nag-open yung university president position sa isang university and maraming nag-submit ng application, no? And of course, yung mga pipiliin dun, the best of the best, di ba? Ngayon, may napili. Okay. And yung pagpili sa kanya, talagang dumaan sa proseso na dumaan sa Board of Regents, sa City Council ng lungsod na yon, and sa mayor pa daw, okay. Ganito yan. Wala tayong dapat maging utang na loob sa kahit sino sa kanila sa pagpili sa'yo sa pagiging university president. Okay? Wala. Bakit? Kung, mag, kung meron kang magiging utang na loob, yan yung sa magulang mo. Hindi sa ibang taong makagaya ng mga yun. Trabaho nila na pumili talaga ng the best of the best. Out of the best, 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 best. Na yan. Okay? And duties and responsibilities nila yun. Okay? At kung ikaw ay napili, uh, God chose you. Okay? Ang Diyos ang nagbigay ng tiwala sa'yo. At sila lang yung naging kasangkapan para maging university president. Wala akong galit sa ano, university president na to. Yun lang sa part na ano, yung utang na loob. Wala tayong dapat maging utang na loob sa kanila. Okay? Uh, nagbigay lang naman sila ng opportunity for you to grow more. And since kabisado mo na yung galawan sa loob, kaya siguro napili na rin. Okay? Ah, talaga sa politika, ano, pag in-appoint ka ni mayor at ko pinili, no, puro, puro, puro thank you, eh, no. Pero hindi, of course, yung credentials mo, yung nagdala sa'yo papunta dyan. Okay? Wala tayong dapat maging utang na loob sa mga lecheng politiko na yan, na kung saan magiging specific ako, mga gagong politiko. Okay? Yung mababait. Okay yan.